So hi guys, magandang araw sa inyong lahat. So nandito na naman tayo guys sa KaBuddy Moko YouTube channel. Usapang negosyong babuyan, usapang babuyang walang amoy. So eto na guys yung ika-71 days ng mga alagang baboy at eto na yung ika-26 days ng pag-aalaga ng mga piglets gagawing patabaing baboy at ibebenta after 3.5 months o 4 months na pag-aalaga. Basta na-achieve nila yung tamang weight, tamang target sa weight, ibebenta na. Eto guys, pag-usapan natin yung konsumo sa tubig ng mga alagang baboy. Gaano ba karami ang dapat ipainom o pangangailangan ng baboy? Depende sa kanilang laki, sa kanilang gulang, sa kanilang bigat, at depende rin sa kung gaano ba karami yung kinukonsumo na nila sa bawat araw. So tara guys, mahalaga ang inumin ng baboy, malinis, at syempre dapat alamin natin gaano ba karami ang dapat na pinapainom natin sa baboy para at least matiyak natin na magiging mataba sila, magiging mabilis yung kanilang paglaki. Pag-usapan natin yan guys, himayin natin. Dito lang sa KaBuddy Moko YouTube channel. Maliban guys sa inumin na pinapainom natin sa ating baboy, isa rin sa pangangailangan ng ating baboy ay syempre yung mga feeds na kinakain nila. Ang feeds kasi guys, 75% ng buong gasto sa pag-aalaga ng baboy ay napupunta sa pagkain nito. Nandiyan yung feeds. Para kumita ang isang negosyante na nag-aalaga ng baboy, dapat niyang siguraduhin na mapalaki ng husto ang mga baboy niyang alaga. Kabilang na dyan yung tamang pagpapainom, tamang pagpapakain, rasyon ng tubig sa ating kulungan. Ang isang balanse, mataas na uri ng feeds o pakain at isang maayos na pamamaraan ng pagpapakain ay makakatulong para mapabilis ang paglaki ng ating baboy. Which is totoo guys, dahil alam naman natin na isa yung kinakain ng baboy at iniinom ng baboy na sa nakakatulong sa kanila para mabilis na lumaki at maging mataba ang ating mga alagang baboy. Para sa ganun makuha natin yung mabilis na bigat, tamang timbang ng ating mga alaga bago natin ibenta. So ito ang patabaing baboy. Patabaing baboy, ginagawa natin to, ang pag-aalaga na to mula piglets hanggang sa ika-3 buwan, 4 na buwan na pag-aalaga. Kapag nakuha natin yung tamang target, tamang bigat nila, so talagang kailangan ibenta na sila. Pero bago yun, pag-usapan muna natin guys, yung ilan ba yung nakukonsumo ng ating mga alagang baboy sa bawat araw na pag-aalaga at pagpapalaki sa kanila. Hatiin natin sa apat na phase ng pag-aalaga ng baboy. Ngayon guys, dahil nasa 71 days na itong pag-aalaga ng baboy, nasa starter period na sila. Unahin muna natin guys i-discuss yung pre-starter. Sa pre-starter, ang baboy dapat nagtitimbang na ng 10 to 20 kilograms. Sa ganong sistema guys, ang baboy nangangailangan na ng 0.75 gallon ng tubig araw-araw. Dapat rin guys, ang baboy nakakakain na ng Kalahating kilo hanggang 1 kilo sa bawat araw. Ibig sabihin, kung 3 baboy yung alaga ninyo, ibig sabihin 5 kilo hanggang 10 kilo. Kung 10 baboy naman, <clears throat> ganon, 5 kilo, 5 kilo hanggang 10 kilo. Mas maganda guys kasi mag-alaga ng baboy sa batch na 10-10 para at least mas makita natin yung profit natin sa negosyo ng pagbababoyan. Ito na, pagdating naman guys sa starter period, katulad na itong mga baboy na nakikita natin ngayon, <clears throat> sila ay dapat tinitimbang na ng 21 to 40 kilograms. 21 to 40 kilograms, sapat na yun para at least matiyak natin na maganda yung paglaki ng ating mga alagang baboy. Dapat tinitingnan natin, minomonitor natin yung weight ng ating mga alaga para at least yung mga napag-iiwanan, nahuhuli, ay maihabol natin para sa bandang huli, magkaroon tayo at makita natin yung magandang profit. Mas maganda kasi guys kung halos pare-parehas ang laki ng ating mga alagang baboy at walang nahuhuli sa paglaki nila, lalong-lalo na kung timbang ang pag-uusapan. <clears throat> Ito na, yung ganito kalalaking baboy na between 21 to 40 kilos at nasa starter period, dapat guys ang bawat isa sa kanila ay nakakakonsumo na ng 1.5 gallon of water every day. Ibig sabihin, kung meron kang 10 baboy na alaga, piglets na alaga, magreserba ka ng 15 gallon ng tubig araw-araw. Sapat yun para at least maging maganda at maging maayos yung paglaki ng iyong mga alagang baboy. Ibig sabihin, katulad ngayong mga panahon na to na sobrang tindi ng init, talagang yung pangangailangan ng baboy sa tubig nandun. Kaya ibigay natin sa kanila para at least kasama yon sa wastong nutrisyon at wastong pag-aalaga ng ating mga baboy. Pagdating naman guys sa daily feed consumption, dapat itong mga baboy na to ay nakakakonsumo na ng 1 kilo to 1.5 kilo. O kung sa introduction guys ng starter period, pwede natin i-introduce yung 500 to 700 grams. Pero normally guys, kapag nasa kalagitnaan na o nakaisang linggo na tayong pag-aalaga ng baboy sa starter period, dapat at least nagkukonsumo na sila guys ng 900 grams hanggang 1.2 to 1.5 kilograms sa katapusan ng starter period. Ibig sabihin guys, normally 1 kilo to 1.2 ang average na nakukonsumo ng ating alagang baboy daily. Pag-usapan naman natin guys yung susunod na phase nito, ibig sabihin introduction na ng grower. Kapag nag-grower period na tayo, dapat ang baboy natin at least nagpo 41 to 70 kilos na. So doon natin makikita talaga yung mabilis na paglaki ng ating mga alagang baboy. Sa ganong sistema, dapat ang baboy guys nakakaubos na ng tubig na 1.75 galon. Ibig sabihin halos magdadalawang galon ng tubig yung makukonsumo ng ating mga alagang baboy. Pagdating naman guys sa feed consumption, dapat 1.5 kilo hanggang 2 kilograms ang makukonsumo nila sa bawat araw na pagpapalaki at pagpapakain sa kanila. Sa ganung sistema talagang doon natin makikita yung pagbibilis na pag-umbok ng katawan ng baboy, paglobo ng baboy, at syempre ganoon na rin yung pagbigat ng ating mga alagang baboy.
Ito na yung pinaka last phase naman. Pagdating naman sa finisher period, dapat ang baboy natin tumitimbang na ng bigat na 71 to 100 kilos. Doon sa 71 to 100 kilos, mangangailangan guys ang baboy ng 2 to 2.25 gallons of water. <clears throat> Kasi nga, malalaki na guys yung ating mga baboy. Siyempre, dapat mataas na rin yung konsumo nila sa inumin. Pagdating naman guys sa feeds, on average, dapat nakakonsumo sila ng 2.3 kilograms. Maaaring mas mataas pa, 2.5 o 2.75, depende guys sa pangangailangan ng ating baboy at depende kung gaano karami yung kaya nilang ubusin. Mahalaga kasi guys na kapag pinagsama mo ang tubig at pinagsama mo ang feeds, ibig sabihin may magandang nutrisyon, wastong nutrisyon, sistema ng pagpapakain sa ating mga alagang baboy, doon natin makikita na talagang lalaki, bibigat yung ating mga alagang baboy. Mas makakatulong sa atin guys para mapabilis yung trabaho natin kung meron tayong pig drinker. Ibig sabihin yun, kung meron tayong available na drum, maaari tayong magdisenyo ng pinakasimpleng pig drinker kung saan yung parang auto kung kailan nauuhaw yung ating mga alagang baboy, iinom na lang sila. Yung mga baboy naman kasi minsan kung may nakalagay na tayong tubig sa painuman nila o pakainan nila, iinom at iinom sila kung nauuhaw sila. Pero mas advisable kung may pig drinker tayo para at least hindi marumi yung iinumin ng ating mga baboy. At syempre, every time na kailangan nila ng tubig, nararamdaman nila yung pagkauhaw, talagang makakainom sila ng malinis at wasto na tubig para sa kanilang katawan. So ayun guys, recap lang. 71 days old na itong mga piglets at ito nga ay 26 days na na inaalagaan dito sa Babuyang Amoy. So ganun pala karami yung nakukonsumo ng mga alagang baboy. Halos mag 1.5 gallons per day na yung nakukonsumo dito sa starter period. At ganun din, 1 kilo to 1.5 kilo ang pwedeng makonsumo ng ating mga alagang baboy, o pwedeng sabihin natin 1 to 1.2 kilograms sa average ang feeds na kinakain ng baboy. At syempre dapat ang baboy kapag nasa starter period between 20 to 40 kilograms. So ganun pala yung sistema ng pag-aalaga ng baboy para at least mamonitor natin kung may nakikita tayong baboy na medyo maliit pa at hindi pa pasok doon sa weight na yon, talagang matutukan natin at mabigyan natin ng tamang atensyon. Lalong-lalo na tubig, feeds, kapag pinagsama natin, wastong nutrisyon para sa ating mga alagang baboy. So, kasama ko pa rin guys si Luigi po. Ayan, ito guys, si KaBuddy Moko dito pa rin sa Usapang Negosyong Baboyan, Asenso sa Negosyong Baboyan, dito lang sa Babuyang Walang Amoy. Ayan, so maraming maraming salamat mga katropa sa pagsama sa amin dito araw-araw. Kung kayo ay merong best practice tungkol sa pag-aalaga ng baboy, i-share nyo naman sa amin para at least ma-share din natin sa iba nating mga hog raiser na katropa. So hanggang sa muli po, maraming salamat at paalam.